Isang makabuluhang Sabbath ang pinangunahan ng Adventist World Radio Manila sa Santa Catalina Seventh-day Adventist Church sa San Luis, Pampanga. Dito sila ay namahagi ng 15 transistor radios para sa mga kapatiran na ipamahagi din sa kanilang mga kaibigan. Alamin ang kaganapan sa balitang may pag-asa ni Wilmer Estrito.
Pinangunahan ng Adventist World Radio ang isang special Sabbath at promotion dito sa Santa Catalina, San Luis, Pampanga. Kanilang ibinahagi ang mga inspirasyon at pagbabago ng buhay na naidudulot ng mga mensaheng napapakinggan sa AWR 89.1 FM, ang radio station ng mga Adventist sa Luzon. Ang espesyal na kaganapan ay nagbigay diin sa layunin ng AWR na maghatid ng pag-asa kay Kristo, lalo na sa mga lugar na mahirap maabot ng Ebanghelyo.
It's time for us to go where we need to go, to give what we need to give, and to gather what we need to gather. Ibibigay natin ang pabalita sapagkat ang pabalitang ito ay ibinigay ng ating Panginoon sa kanyang iglesia.
Hinikayat din nila ang mga church members na maging aktibo sa radio ministry sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga link ng kanilang programa. Sa ganitong paraan, mas maraming tao ang maaaring makarinig ng mga mensahe ng pag-asa at pag-ibig ng ating Diyos.
Actually, first time kong marinig ngayon yung about sa Adventist World Radio. Actually, kanina, nilagay na agad namin sa sasakyan yung 89.1 na station. Starting ngayon, yun ang ipapatugtog namin sa sasakyan. Kaya ko naman i-share yung links, yung ano, para mas ma-share ko sa iba yung ating Adventist World Radio.
Sa pagtatapos, 15 transistor radios ang ipinamahagi sa mga miyembro ng Santa Catalina SDA Church na kanila rin namang ibibigay sa kanilang mga kaibigan.
Eh ngayon, mas madali dahil yung sa Adventist World Radio, mas marami at mas malawak ang kanyang magiging saklaw. At hindi lamang tungkol sa mga pabalita ng Ebanghelyo, may mga awiting magaganda na maririnig natin, di ba? So, makaka-inspire din sa kanila. Ito yung maaaring maging part ko na maibahagi ko ang pabalita ng Diyos.
Bilang katuwang ng misyon ng Seventh-day Adventist Church, ang AWR 89.1 FM ay patuloy na nagiging tinig ng pag-asa. Nananawagan sila sa bawat isa na makisangkot sa pagpapalaganap ng mabuting balita at pagtulong sa iba na makakilala kay Kristo. Sa bawat programang kanilang naipapahayag, muling ipinapaalala ang mensahe ng pag-asa, pagmamahal at pananampalataya na umaabot sa mga puso ng mga tagapakinig saan man sila naroon.
AWR 89.1 FM. No walls, no borders, no limits.
Tayo ng maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa. Ako po si Wilmer Jim Estrito para sa Hope Today, NPUC News.